Matandang ama na inabandona umano ng mga anak, kumusta na ngayon? Naging usap-usapan muli sa social media ang kwento ni Tatay Rene Banaag, ang matandang lalaki mula Barangay Bantug, Bulalo, Cabanatuan City na inabandona umano ng kanyang mga anak. Ito'y matapos na i-post ng Pinoy Health Tips ang kanyang larawan at kalagayan na unang ipinost si Jenny Rose Ventura noong 2020. Mabilis kumalat ang balita dahil iniwan umano siya ng kanyang mga anak at namuhay mag-isa sa isang barong-barong sa bakanteng lote. Dahil dito ay nagpunta ang Balitang Unang Sigaw sa Barangay Bantug, Bulalo. Ayon sa tatlong workers ng barangay, noong kasagsagan ng pandemya ay nakaabot sa Department of Social Welfare and Development o DSWD ang kwento ni Tatay Rene. Kaya agad na umaksyon ang ahensya at ibinalik si Tatay Rene sa pangangalaga ng kanyang mga anak. Natunton din ng Balitang Unang Sigaw si Nanay Rita Banaag na nagpakilalang bayaw ni Tatay Rene. Ayon sa kanya, sila ang kumupkop kay Tatay Rene matapos itong talikuran ng kanyang mga anak.
Alang-alang eh, kumupkop. Lahat ng mga anak pinagtatanggihanan. At lalakad na ng lakad, parang nag-uulyanin, gano'n.
Opo.
Ang ginawa ng kapatid, kinuha.
Mm.
Ngayon, kakapraso yung bahay ko, ginawa namin, binigyan sa likod, binigyan namin ng kaprasong bahay namin papag, nalagyan ng kubong.
Tama.
Ngayon, ng mga anak lang ginawa, mga bunong pa, binibenta yung mga gamit sa bahay, binenta yung bahay. Kaya, ng mga anak.
Ng mga anak po niya?
Kaya ngayon, nangyari nga, nagpalaboy-laboy na siya.
Kwento pa ni Nanay Rita, matapos matulungan ng DSWD at maalagaan ng mga kaanak, nabalitaan na lamang nila na pumanaw na si Tatay Rene dahil sa katandaan at matagal nang iniindang karamdaman.
Nga, wala nang maunula, nadaan sa kanya na, kinuha na nga nila. Doon na namatay sa kanila.
Doon na namatay, oo.
Doon na namatay sa anak.
Hinayaan na nila.
Lee Ventura, ina ni Jenny Rose Ventura, sinabi niyang matagal na raw may hidwaan si Tatay Rene at ang kanyang mga anak at posibleng nag-ugat ito sa mga pagkukulang umano ng matanda noong bata pa ang mga ito.
Opo.
Kasi galit kasi yung mga anak dyan eh, kaya nagkaganyan eh.
Ano po yung work niya?
Kasi nung araw daw babaero yan. Tapos pinabayaan daw sila nung maliliit. Yun ang kinukwento nung Rome, nung mga anak. Dalawang lalaki kasi yan eh. Dalawang lalaki, isang babae nasa abroad. May galit yung mga anak.
May katotohanan po ba na
Hindi ko lang alam kasi tapos ang sabi pa ng bababae raw yung si Mang Rene nung araw.
Dun po nagsimula yung galit ng mga anak,
Pinabayaan daw sila.
Oo.
bakit siya
Yun, kaya nagalit yung mga anak. Kaya ngayon nung humina na siya, matanda na siya, nagkuha na siya na yung mga anak nagalit na pinabayaan din siya.
Hinayaan.
Mm.
Kasi nung maliliit daw sila, pinabayaan din daw sila.